Okay, mga butingting, subukan natin idikit itong maliit na screw na to dito sa bakal. Itong bakal na to, mga 3 kilo siguro ang bigat nito. Ngayon, subukan natin. Gagamit lang tayo ng evobond at styro. Okay, subukan natin. Okay, hayaan muna natin itong matuyo. Okay, natuyo na, no? 3 minutes na, pinatuyo lang natin. Ngayon, subukan natin kung matibay, kung maganda ba yung pagkadikit niya. Ngayon, susubukan natin. Lagyan natin tali. Ngayon, subukan natin. Okay. Subukan natin ibaon ang screw nito dito sa kahoy. Oh, nabaon. Ayun. Tanggalin natin. O, di ba, mga butingting? Madikit. Isang maliit na screw. Hinawakan niya ang bakal na 3 kilo ang bigat. Dahil lang sa evobond at styro. Okay, mga butingting, salamat sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.